Hi, good morning mga friend. Punta tayo ng gym. Mag-gym muna tayo. Exercise para sa mga mommy. Ayan, nabawasan na talaga ang taba ni Nelda. <laughs> Araw-araw kami ni Ate Helen
Huwag ka uminom ng malamig. Huwag ka uminom ng malamig, Nels. Yun lang yung payo ko sa'yo.
mag-gym.
Mm, enjoy. Enjoy mo lang, Nels.
Ah, grabe pawis ko. <laughs>
Napawisan ka na ako, hindi pa.
Ay. Ito talaga magandang exercise.
Oo.
Mga friend, sama kayo sa amin ni Ate Helen.
So, ayun.
Mag-gym tayo.
Ayun. Ayan. Isa sa ating mga gamers. Tinuturuan natin magbike. Yan siya.
Ha!
Sige pa, kaya mo yan.
Bakit?
Okay na?
Go, Ate Helen!
Three minutes lang.
Tingnan mo si Ate Helen, sexy na. Walang sakit. <laughs> Kaya mga mommy, mag-exercise na kayo. Gising ng maaga.
Okay na.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ha?
Ano na naman itong mga ano na to dito?
Ano sabi ni Jan doon sa invite mo sa kanya?
Yung ano?
Pag may araw kasi dilim na. Ayan, ayan, pwede. Pangit pag may ilaw, pag may araw, Nelds.
Oo.
Ayan na lang, ganito na lang. Ayan. Okay na.
Ha? Para hindi babagsak eh ano. Grabe ano.
Buti, Nels, sinipag ka. Sinipag kang mag-gym.
Oo, kailangan. Required sa akin ng doktor ko, yung nag-check up sa akin. Kahit thirty minutes lang araw-araw, exercise ka.
Hindi makuha sa sayaw, no?
Hindi.
Ayan, galagtok.
Ha? Ganyan kasipag si Ate Helen. Mag-exercise. Totoo na to, te, ah.
Ito na nga.